Ayan guys, nakahuli si Delio ng alimango guys. Dito sa bandang ilalim guys. So ayun o, titingnan natin guys. Natanggal yung ano guys, yung dalawang sipit niya. Medyo natagalan si Delio pag ano kasi sinusundan niya yung ano niya, yung mga apak ng mga paa niya. Kaya ayun, medyo natagalan siya paghuli. Medyo malalaki din guys, oh. Malalaki ang alimango din. Good morning guys. Welcome back sa ating YouTube channel. So andito tayo ngayon guys, sa kasama natin si Delio guys. Uh, sumama muna ako sa panghuli niya ng ano, lapu-lapu ito kung nakikita nyo. Itong mga huli niya guys. Bali ano kasi guys, nagtambay muna kami kasi guys, nagpipintura sa sinasakyan kong bangka. Yun si Delio guys, kasama ko. Nanguhuli ng ano, mga lapu-lapu. Ayan si Delio guys ha. Sinisisid niya yung ano guys, mga lapu-lapu, hinahanap niya. Tsaka may dala siyang ano, yung maliit na ano, yung lambat para ilikong niya na para mahuli niya. So, ito yun guys, yung mga huli niya. Yan. Yan, meron siyang nakita no guys, oh, tinatawag na tanggig ba yun? Yung parang sa dagat, nasa ilalim. Yun, dalawang piraso yan guys, oh. Yan. Kinuha niya guys. Ayan. Yan, niniwagan niya guys. Dalawang piraso. Yan. Tsaka pakawalan niya yan guys. Ano? Hindi natakot. Pero hindi naman niya nakagat guys. Yung isa lang kasi yung tinatawag na walwalo yun. Parang ahas yun. Yan, pinakawalan na Delio guys. Yan, naghahanap na naman siya ng mga lapu-lapong maliliit para ipasok niya dyan sa ano, yun ganyan, nakikita niyo mga taong guys dito sa mga poste, mga taong, mga malalaki na guys. Ayan guys, nakahuli si Delio guys, oh, lapu-lapu. Medyo malaki-laki na. Ayan, lalagay niya sa lagayan niya. Yan sa mga nahuli niyang kasama. Ayan.
Itong mga nahuli ni Delio guys, eh, nilalagay niya sa fish cage niya. Kasi mahal kasi dito sa amin, uh, binibili yung mga similya, lapu-lapu. Yung mga hinuli niya yun, ngayon sinisisid niya, nilalagay niya sa fish cage niya. Kaya pag, pag, ano, pag malaki na, binibinta na tag isang taon,
Gasket sa
mga isang kilo, sobra yun.
gasket ka kanang sa
Tsamba pag malaki na talaga, eh, konti na lang pa anuhan kasi para hindi maana sa timbang, ma-oversize sa timbang. Yan. Maghanap pa naman tayo guys. Nung una guys, kasama ko to si Delio guys na pag-vlog sa una namin mga ano, in-upload namin mga video. Yan guys, ang mga nakikita nyo guys, oh, mga tahong yan guys. Malalaki na rin oh. Yan, binidyohan ko guys. Yan. Ah, malalaki na. Sarap yan, ulamin guys. Yan. Tsaka dito sa ano guys, area dito sa yan, daming mga talaba.
Saan siya? Bahag ba na? Sa balat na ya. Dili eh. Bata, pagkadagharag daw bigay. Mo ning makasaba no. Troll. Mo na ipakos ba?
Ayan guys, mayroong nakita si Delio guys na ano, kawayan guys oh, taguan ng mga lapu-lapu guys. Kaya binuhat niya. Walang laman. Pag nakikita kayo ng mga ganito guys, pumapasok kasi dyan mga lapu-lapu, mga maliliit guys, mga mga similya. Tulad nito, ganito mga kalaki. Tatago sa mga kawayan. Yan. Ito mga huli niya guys. Ito. Yan. Meron ano, kikiro. Lapu-lapu. Karamihan talaga mga lapu-lapu guys. Para mayroong mailagay sa fish cage. Yan, ito sa amin guys, oh, kabilaan yan mga fish cage. Daming may-ari niyan. Yan, binidyohan ko guys. Pati sa kabila. Yan, mga fish cage yan.
Yan. Meron na naman nakita si Delio guys. Yan o. Merong laman guys. Uh, tinatawag na ano, langisi ba yun guys? Yan o. Pag nakakita kayong mga ganito, damputin nyo na. Tingnan nyo sa loob, baka mayroong laman yung mga lapu-lapu. Yan. Lalo na mga kawayan guys. Oh. Yan, dinadampot niya. Para may tulak yung isda, may pasok dyan sa lagayan. Yan. Diyan nagtatago kasi mga lapu-lapu. Uh, maliliit. Thank you pala sa mga subscribers natin at sa mga viewers natin. Kahit konti lang mga viewers natin, go pa rin tayo kasi sayang naman kung ihinto natin yung channel natin kasi nasuccess naman yung ano requirements ni YouTube na one thousand subscribers tsaka four thousand watch hour. Kaya success naman, kaya kahit konti lang mga viewers natin, go pa rin tayo, lalo na sa mga nag-uumpisa na mag-vlog. Pero gawan lang nyo lang guys na ano, advice lang guys, tulad sa akin, uh, gawan nyo ng mga kahit isang video na mayroong mag-viral guys, para maabot nyo yung ano, requirements ni YouTube, lalo sa mga beginners. <clears throat> Mahirap kasi ma makipag-sub to sub kasi madidetect ka ni, ano, ni YouTube. Mga ganun guys. Gawan nyo na lang ng ano, mga para yung mga mag-viral na mga video. Yan. Natagalan si, natagalan si Delio guys. Kasi mayroon kasi nakaharang na ano, maliliit na yung alimasag. Yan. Yung ginagawa kasi ni Delio pag wala siyang, pag nakatambay siya, hindi siya nagano sa laot. Minsan maraming nahuhuli niya guys na mga maliliit na lapu-lapu, nilalagay niya sa fish cage niya para hindi na siya bibili ng mga similya. Ito guys, uh, eh, lalagay ito niya sa fish cage niya para hindi na siya bibili ng ano, mga similya ng lapu-lapu. Kasi mahal kasi dito guys ang mga maliliit na similya. Yan.
Hindi kasi takot si Delio guys na manisid ng ano, lapu-lapu guys. Kahit mag-isa lang siya dito sa area na to. Dito, kahit medyo malalim-lalim na. Hindi yan natatakot. Busero kasi yan sa ano guys, sa baklad. Ito mga huli niya guys. Oh. Yan. Busero guys yan sa ano, baklad. Sumisisid yan. Malalim. Kasi marunong ano, gumamit ng compressor. Mga talaba guys oh. Binidyohan ko guys. At hindi lang yan guys, marami yan dito sa area na to. Hindi ko lang kasi na ano guys, kasi wala akong ang ano ba yung gagal pang panisid. Kamera ko lang na nasa ilalim. Yan. Binidyohan ko lang guys yung mga posting, yung mga kawayan, kung mayroon bang mga talaba. Pero dyan sa ibang mga poste guys, marami dyan mga ano guys, mga talaba na nakadikit. Baka mayroon ding ano, mga isda ba na ma nagtatago. Kasi minsan mayroong mga isda nito tulad ng mga ano, lapu-lapu. Yan. Nakahuli si Delio guys na ano, alimango. Yan o, tanggal pa itong dalawang sipit. Medyo tagal lang kasi si Delio guys kasi nahuli na to guys dalawang beses. Kaso lang nakatakas pa rin. Nakatakas. Yung dinadala na yun, ano, yung maliit na lambat, yun lang panghuli niya sa lapu-lapu at saka itong alimango. So yun guys, thank you pala sa panonood. Hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat. Yan guys. Uwi na ako guys. Next time naman sa vlog natin. Maraming salamat.
Oy, mga lagi.